Yon, it's another day mga kapagaw. Ayan. So update lang natin itong mga alaga natin. So di ko pa alam to kung pumisa na or hindi pa. So yung isa mga kapagaw, eh anak nila. Ayan, oh. So ang ganda oh. Parehas na parehas yung mag-ama. Ayan oh. Ang blurred ah. So dito naman tayo sa mga finches. Ayan, ang dami nangiitlog na oh. Oh, meron pa dyan oh. Yan, mga finches, meron pa doon. Yan, sa loob na yan, meron yan mga kapagaw. Oh, di ba? Oh, finches, meron din dyan, no? Oo, yan. Kaso, ginagawa pa lang. Ayan, tapos meron pa dito, mas marami dito. Ayan, oh, sa baba. Yan, marami din dyan. Tapos, meron pa dyan. Ayan. So, dalawa na yan, no? So, <laughs> medyo marami yung magiging pisa nila. Ayan. So, di ko alam kung meron din dyan, no? Ba't ganun? Nagiging blurred. Ayan. So, teka lang. Ayusin ko lang. Ayan. So, dyan mga kapagaw, di ko alam kung may nagpupugad dyan sa loob na yan. Nagblurred naman. Ayan. So, dito naman. So, kakaunti na yung andito. Ayan, oh. So, nag-iisa na lang yung spotted dove natin dito mga kapagaw. Ayan, oh. So, yan lang. Tapos, bali, apat na albino. Ayan. Oh, di ba? Apat na albino. Tapos, isang, ayun, oh. Mukhang may itlog sila. Yung laughing bird natin. Ayan. Yung laughing bird natin. Hindi ko alam kung sino sa kanila yung may asawa dyan. Ayan. Pero ang alam ko, kulay puti yung asawa niya. O, di ba? So may crossbreed na tayo. Ah, di ba, no? So dito naman mga kapagaw, ayan si Bronson. Oh. Bronson? Oo, maamo si Bronson. Ayan. So dito naman tayo sa loob. Pero may papakita ko sa inyo mga kapagaw, update lang natin dito. So tahimik lang tayo, baka lumipad. Sana meron. Ayan, so teka lang. Oh, tahimik lang tayo.
Ate, sa
Wag na, wag na.
Oh.
Kanya na, ano na.
Ate.
Tingnan natin.
Ay, nakalipad na mga kapagaw. So dito, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So dito mga kapagaw, merong pumugad na dalawa. Ayan o, swerte. Ayan o. Oh. Yung bato-bato mga kapagaw. Yan. May pugad siya, may itlog siyang dalawa. Ayan o. Oh. Kaswerte naman o, di ba? Oh. Dalawa. Dalawang itlog. So sana, so hindi kasi ako masyadong pumupunta rito mga kapagaw kasi ayaw kong mabulabog yung itlog nila doon. <laughs> Di ba? Ang may-ari niyan na itlog mga kapagaw, yung breeder ko, yung pinakamatagal na sa akin. Ayan, di ba? So, tapos ito naman yung red turtle dove. Ayan, so meron tayong tatlo dito na magkakapatid yan. Pero yung isa namatay kasi yung kapatid niya noon. Ayan, hindi ko alam kung sino sa kanila yung mag-aasawa dyan. Ayan. Tapos si Bronson, tingnan nyo naman, di pa sila nangingitlog si Bronson. Oh. Ayan, so ayun, tinanggal ko yung kwan dito. Tapos yung nagsasabi nga pala na bibili yung kalapati ko, ayan, so bilhin mo na po. Meron siyang singsing na 2014 PHA. Ayan. Oh. Oh, kahit bilhin mo na lang, mura mga kapagaw. So ang location ko, San Juan, Candon City, Ilocos Sur. Ayan. Nag-iisa lang mga kapagaw siya, wala siyang kasama. Tapos nga pala yung parakit natin, ayan, so may bibili, kaya naka-separate ko na. Ayan. May bumibili mga kapagaw, kaya mura lang. Benta ko lang siya ng 800. 800 mga kapagaw. Oh, tapos yung cage, hindi ko alam kung nakabili na or hindi pa. Oh, di ba? Oh, asan na yun? Ayan, oh. Oh. Bali, oh. Dalawa. Dalawang itlog. Diyan pa sila ng pugad eh. So pakainin natin. Oh, di ba? Ang bait ni Bronson, no? Nagugutom na itong mga to. Oh, ayan.
Parang manok lang, no, mga kapagaw, no? Parang manok lang. Pag nagpakain na ako, yan, pupunta na sila sa akin. O, di ba? O. Parang manok lang ang aamo. O. Wala na yung daga, mga kapagaw, wala na yung daga. Nangina nun. Daming dinali yun sa akin. Oh. Wala pa yung martin ko na dalawa, wala na, kinain na lahat. Grabe yun. Kaya namatay na. Salamat naman at namatay na yung daga na yun. At wala na rito. Hindi na siya bumubulabog dito. So may nagsabi kung ano daw to. Ayan. So napulot ko lang to sa gilid-gilid at nilagay ko. Ayan, so <laughs> tumubo naman. Oh, ayan, tumubo. Nilagay ko lang rito. So, ayan, oh. So, parang design lang. Ayan. Ginanyan ko lang. Sa gilid-gilid lang. Pero yung mga nakadikit na yan, mga kapagaw, yung plastic na yan, binili ko sa Shopee. Ayan. Para may disenyo naman yung ating loft, di ba? Oh, pero yon totoo na yun. Tapos ito. Ayan. So, kumakalatkat na. Ayan, oh. Hanggang doon. Ayan. Di ba? So, yung nagsabi na bibili yung kalapati, ayan, sige po, bilhin mo na po para mawala na dito yung kalapati. Kasi nag-iisa lang. Tapos, so pakainin na natin yung mga alaga natin dito para hindi tayo pasok ng pasok kasi ayaw kong mabulabog yung may pugad na itlog na bato-bato natin. Kaya gusto ko na naman magparami kasi medyo kaunti na naman yung alaga natin. Ayan, oh. So eto mahal, eto mga kapagaw, mahal. Yan yung bilihin ko dito, mahal. O, tingnan nyo naman, ang babait, medyo kaunti na, oh. Gusto ko magparami na naman si Bronson. Pero naghahanap ako ng pagpupugaran niya kasi medyo dito pangit, mga kapagaw. Hindi siya komportable na mamugad dito. Ayan. Gusto ko doon sa ilagay ko doon eh. Sa mga ibon ko doon na iba. Kaso, wag muna.
Ayan, so pakainin natin yung mga iba naman dun para makakain naman na. Para mamaya hindi na ako pasok ng pasok. Kasi eto oh, di ba? Kasi tag-init na naman ngayon mga kapagaw. Tag-init na naman. Hindi na tag-ulan. Oh. Oh, di ba? Oops. Ayun, so wala na. Wala na pagkain nila. Takal-takal lang. Tapos dito naman, ayan. Isang takal lang to. Para mamaya hindi na ako papasok sa loob. Ayan. O, kain na kayo. Tapos yung birdseed naman. Ayan. Mukhang kulang yung pagkain nila. Lagyan ulit natin ng isang takal para mabusog sila. Yan. Ito birdseed naman. Birdseed. Ay. Ito yung gusto ko rin paramihin eh. Yung lovebird natin. Isang takal lang. Ayan, pasok. Ayan. Tapos dito naman, mukhang marami. Ano ko? Medyo butaw-butaw, oh. Naku, may nakawala ata. 2, 4, 6, 8, 10. Sakto, sakto. Buti na lang, walang nakawala.
Ang layo, putik. Ayun. Hindi ko mahawakan eh. Ayun. Meron yung stick na eh. Yan, so nilagyan ko na oh. Panlock. Yan, so mamaya magpapainom na lang. Yan, so gumawa pala ako ng pagpupugaran mga kapagaw. Oh, di ba? Ito yung DIY ko na pagpupugaran nila. Yan. Tsaka na lang ako maglalagay at iayos tong mga to kung meron na yung mga tangkay ng dahon mga kapagaw. Yung mga kinukuha ng mga kalapate, yung mga ganon. Yung mga tangkay ng dahon. Kagaya nitong mga to. Yan. Wala kasi akong mahanap na mga ganyan, no. Kaya kukuha ko. Tsaka take note mga kapagaw, kapag may itlog ang inyong mga alaga, wag na wag nyong hawakan kasi kapag hinawakan nyo, yung amoy ng kamay nyo didikit dyan, tapos ayaw na lilimliman mga kapagaw. Parang ang alam nila, may naghahawak pa rin yung itlog nila. Kaya wag nyong hawakan mga kapagaw. Oh, yan. Kaya wag nyong hawakan yung mga itlog ng iyong mga alaga. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, update lang natin itong mga alaga natin. Ayan, kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, kaya salamat, salamat sa panonood mga kapagaw. Salamat.